Hi guys! Ako nga po pala si Sheryl Diana Poliquit at isa po akong Philippine Domestic Helper na nagtatrabaho dito sa bansang Kuwait. Ang video na ito ay makikita ninyo sa Kheran Mall. Isa po itong malaking mall dito sa banda sa Kheran. Mashallah, sobrang laki talaga ang mall na ito at talagang may enjoy ang lahat ng pamilya na magpunta dito. Meron din po itong park nasa likod po niya ng mall. At noon pa man, dinala na ako dito ng amo ko. Pero hindi ko gaanong na-enjoy sa kadahilanan na yung amo ko kasi ay may edad na at nakasakay ng wheelchair. So ngayon, wow, ngayon ko na libot at naikot ang mall na ito. Mashallah, mashallah, syukran ya Allah. Sobrang ganda po talaga ng lugar na ito. At napakadaming ilaw na mai-enjoy talaga, lalong-lalo na ang mga bata. At katulad ko din, alam niyo naman na kahit matanda na po ako, ay na-appreciate ko talaga lahat ng bagay nandito sa mundo. Dahil ito po ay bigay ni Allah sa atin at ito ay bigay sa atin ng Diyos Ama. So, i-enjoy natin kung anong makikita natin dito sa mundo. At ayan na po, sa nakikita ninyo ay madilim na at nasa labas na ako niyan. At dyan banda ay sa park na po yan na merong mga palaruan ng mga bata. Pero hindi ko lang pwedeng ipakita sa inyo ang mga palaruan dyan dahil sa meron kasi, ayan, nasilip nyo tuloy ha. Merong mga palaruan ng mga bata dyan at talagang nakita ko ang mga kasambahay din na dinadala din ng mga amo. At sobrang ganda, makinang, mailaw, sobrang maganda talaga siya. Mashallah, mashallah, mashallah. Syukran ya Allah. Hindi ko lang pwedeng uh, videohin lahat dahil sa meron pa kasing mga ibang mga lokal na nandito uh, na nagpapasyal. At the same time, nandyan din po yung amo ko. Siyempre, parang nakaw video na lang to ah. Ganun. Siyempre, uh, gusto ko kasi na ibahagi sa inyo yung mga uh, na-experience ko, yung mga lugar kung saan ako dinadala o saan kami dinadala. At upang makikita, maibahagi ko naman sa inyo kung gaano din kaganda ang Kuwait. At syempre, alam niyo naman mga kamanay, hmm, parang ignorante ang lola ninyo. So, syempre, talagang ganun talaga ang, ang ano ko, yung feelings ba, na lagi kong ini-enjoy at siya, Pinapahalagahan ko yung mga bagay na nakikita ko kasi minsan lang po ito sa ating buhay. So hanggang sa muli, maraming salamat and God bless us all and bye-bye. Thanks for watching!
Sheryl Diana Poliquit.